Ito ang malala. Ito ang matindi. Ay talagang mas malalang baho ito kumpara sa marami pang naglalabasang baho nitong mga Duterte. Malaki talagang gulo. Meron talagang gulo noon pa sa pamilya nitong mga Duterte. At kung iisipin natin, sila ba talaga yung may kakayahang mamuno ng ating bansa? Kasi sa pamilya pa lang nila, wala nang masusunod. Lahat kasi yung mga yan, gustong, gustong masunod. Kanya-kanya. Walang pagkakaisa, walang unity. Yan po ang sinasabi natin na, nako, kung ikaw ay naniniwala sa mga Duterte at, at hindi mo alam yung mga ganitong pangyayari, kawawa po talaga kayo. Hmm. Ngayon, yung usapin tungkol doon kay Jazz Egan, na kuno ay kabit ni Digong, na personal aide nga daw niya, pero mas malalim pa daw doon ang kanilang ugnayan. Nako po, pabor pala doon etong si, uh, si Baste Duterte. Pabor. Ang ibig sabihin, mas sinusuportahan netong si Baste Duterte yung si Jazz Egan kesa sa mag-inang Kitty at, at, at Honeylet. Yun yung matindi. Mm. Yung away pala nitong mga D D S, hindi lang between supporters eh. D D S supporter, uh, Duterte supporters between Duterte supporters. Meron pala talagang away mula noon pa at sigalot mula noon pa within the family. Mm. At itong away daw na ito ng mga D D S na tila ba civil war, ito daw ay mas matindi, mas malala pa kesa sa away nga ng U D team dati. Yun lang. Ayan, eto yon. Binanggit niya sa naturang post na tila sinusuportahan nga na itong si Baste Duterte ang di umano'y kabit nga ni Digong. Kabit ni Digong na si Egan. Tila binalaan naman ni Kitty Duterte, etong anak nga ni Digong na ito, sa kanyang Instagram story yung kabit. Sinabi na itong si uh, isang kilala natin na matapang din na nasa social media, uh, nawala na rin umano ng tiwala etong si Panelo, Salvador Panelo nga, uh, sa Duterte Party List, Youth, Duterte Youth Party List. O, tignan nyo, tignan nyo yung gulo between the D D S and the D D S themselves. Malala, matindi. Kasi talagang laglagan. Yun nga, bukod dyan, yung nabanggit natin, na una pa lang siguradong may gusot na rin at malala na rin ang gulo sa pamilyang Duterte pa lang mismo. Marami pa, marami pang maglalabasan na gulo. Sigurado tayo. Mas malala ika nga etong gulo ng mga D D S, D D S versus D D S kesa gulo between Uniteam.